Good afternoon guys! Welcome po sa aking channel. Ayan. Ito po yung issue ng rim set ng ano, Barako one seventy-five dahil uh, hindi siya pumantay. Yan guys. Parang uh, nagtutumbahan ko lagi yung uh, may pumaling lang siya sa kaliwang likuran ng gulong imbes na tuwid kung ganito siya. Ito yung pinaka problema, yung motor ng Barako. Ayan. So, napapansin niyo. Kahit uh, sinusuwit ko lang siya ng swing arm, pero ganun pa rin guys. Ayaw na talaga siya ay mapantay ito. Ito guys, dahil sa katagalan gamit ko nito, twenty forty model. And dahil sa brake panel nito kasi dapat dapat to ay ano to, nakasara na to hanggat sa maplat nito. Dapat lapat na yung pinaka lip ng hub saka yung panel. Uh, paki-comment nyo na lang sa akin kung anong gagawin nito sa diskarte. At sa pala guys, yung isa pala, uh, masyadong malayo yung swing arm. Dati pa to pinagawa ko sa mekaniko na napansin ko ay nilayo niya yung swing arm niya kasi hindi ko alam kung anong standard doon dapat nito. Ayun. Yan lang ang pinaka-issue lang to kasi ganyan. Ah, ano to eh. Pabalik-balik na lang ako sa ito dahil nagtutumba pa rin itong uh, gulong guys. Ayun. Ito yung dapat sana yung hindi siya ganong kaganda to. Ayun. Yun lang mga guys. Uh, paki-update nyo na lang anong kayang dapat gagawin nito sa remedyo nito.